Kain na ako guys ng dinner. Eto nag-ano ako. Bumili ako ng kanin na may ano, gulay na ampalaya. Ampalaya na may itlog. At saka tofu. Tapos yung aking baon na ano, atay balunan na. Maaga ako kumain kasi pag mamaya pa, yung mga mga ula, mga gulay doon na pagpipilian ay napakaano na. Yung iba ay ubos na. Wala na ganong mapagpilian baga. Alas singko pa lang. <clears throat> Buti yun para magpakatambay na lang ako doon. Pumunta ko dito gawa ng doon sa market ay walang ano, walang mapagpwestuhan. Ayoko naman kumain doon sa food court. Maingay. Dito tahimik eh. Tapos hindi pa mainit. Madami dito mga mesa, mga kainan. Ano? Ang mesa dito ay one, two, three. Tatlong mesa. Tapos ang dami ang upuan. Andiyan oh, ang dami upuan. Ayun dyan sa kabila, kainan din. Pero hindi ko pa dyan na-try kung masasarap pagkain dyan. Hindi ko pa na-try. Dito lang ako lagi sa kainan sa may market. Yung kanin ko kasi kanina naubos yun. Yung lunch ko. Ang init kanina dun sa market.
Doon lang ako nagtambay. Ang init. May electric pa naman. Kaso mainit yung singaw. Madaming sauce ng adobo ko. Pero masarap. Yung suka at saka toyo niya ay nag, ano, nag, nag-combine. Yung masarap yung pagka-blend baga niya. Tapos nilagyan ko pa ng ano, asukal. Hindi siya maalat. Sabi ko kanina, hindi ko siya patutuyuan gawa ng gusto kong mag, ano baga sa pagkanin ko. Mag-sauce. Kahit, kasi kahit sauce lang, sarap na. Ulam na. Yung kape ko, guys. Mainit pa din, no? Naubos yung ano ko kanina, tubig. Panay-panay ako inom ng tubig doon sa market gawa ng abang init. Hmm. Mainit pa. Kaso wala na akong tubig. Naubos ko yung tubig ko. Ang dami yung tubig, tubig ko. Lakas ng hangin dito. Kanina ang init. Ngayon naman, madilim. Parang uulan. Ubusin ko tong ano ko. Adobo. Sa sunod na day off ko, adobo pa rin ang ulam ko.
Kagaya pag ng nakaraan. Yung nakaraan isda. Dalawang day off ko din yun. Kasi ang bili ko noon, six dollar, dalawa, pampano, pampret, dalawa. Isa lang ang niluluto ko, gawa ng, madami, malaki naman ang pampret, yung pampret. Hinahati ko sa gitna, so dalawa na. Dalawang kainan ko. Lunch at dinner. Kaso nakaraan, wala akong ano, wala akong kanin noon. Lunch ay wala akong kanin. Nagbili ako pareho ng kanin, lunch at saka dinner. <clears throat> Masarap yung ampalaya. Kasi may ano siya, may konting pait-pait. <clears throat> Madaming nalo, nadaan dito, gawa ng lusutan papunta dyan sa kabila. <coughs> Parang mga ano na lang natira yung balunan.
Masarap sana dito magtambay kanina, oh. Kaso, wala akong data. Naki-data ako doon, naki-wifi ako doon sa market. <clears throat> Wala na. Sili na lang. Sili at luya. Sarap. Solve. Solve na ako. Sa sunod na naman na off. <clears throat> Pag gustong uminom ng soft drinks, meron dyan sa likod. May, ano, may vendo machine. Kaso may kape ako eh. Okay na to. <gasps> Lakas ng hangin kasi. Mainit pa talagang kape ko. Simula kanina.
<clears throat> Bumili ako ng tinapay. One dollar. One dollar twenty cents. Ayan siya. Tamang-tama sa kape.